Ganyan natin makikita yung ulan mula sa malayo or sa taas ng bundok. Hello guys! Nandito tayo ngayon sa may barangay Tubudan, San Remigio, Antique. And nakikita natin sa likuran, dyan yung bayan ng San Jose and Sibalom sa Antique. And makikita natin dito yung ulan. Itong view na to ay normal lang sa mga nakatira upland, sa taas ng bundok or sa mga mabundok na area. Ganyan natin makikita yung ulan mula sa malayo or sa taas ng bundok. Concentrated yung ulap sa taas and then sa baba may makikita tayong buhos ng tubig. By the way, ito yung daanan galing sa may bayan ng San Remigio. And ito naman yung daanan na paakyat na papunta sa may Aningalan, of course, San Remigio, Antique. And pag diniretso mo yan, makakarating ka rin doon sa may boundary ng Iloilo at Antique. Dadaan ka ng Igcabugao, Igbaras, and then didiretso ka ng Tubungan, Iloilo. And doon sa unahan, meron din doon crossing. Pipili ka, pag liliko ka ng kaliwa, papunta sa Tubungan, pag liliko ka ng kanan, papunta naman sa may Igbaras. So ulit, share ko lang yung view. Maganda. Punta rin kayo dito. Salamat. Bye-bye.